Gusto mo bang mangain ng mga nuts pero hindi mo alam kung bawal sa iyo o hindi kasi may diabetes ka? So sa mga may mga diabetes po dyan, ay alamin niyo po kung ano yan. Pwede niyong kainin ng mga nuts. Ayan. Panoorin niyo po ang video ito para malaman niyo. Hello guys! Welcome back to my channel, LovelyLyn. Pasensya na kayo sa aking <laughs> noise background kasi eto nga. As you can see, nandito ako sa tindahan. Hmm. <laughs> So ayan guys, uh, uh, another, another tips po para sa may mga diabetes. At since sabi ko nga ay, ako po ay walang diabetes. Gusto ko lang pong i-share yung ano ko sa inyo, na maka-encourage din ako sa inyo na may mga ginawa ako na bumaba ang aking blood sugar. So ito po, uh, continuous lang ito sa mga based on my experience about uh, diabetic na tao. At uh, ako nga ay, sabi ko nga, hindi pa ako totally may diabetes, pero totally nag-okay na ang aking blood sugar guys. Thank you Lord. Ayan, syempre sa mga ginawa ko din yon. Hindi lang sa dasal. Syempre nandun na yung una yung dasal. So ito naman guys. So ito naman guys, yung the best na, siyempre tayo naman, ah, kahit naman sino, yung kahit tayo nag-i-snacks ng mga, yung mga meriendang mga kakanin or uh, yung nakakain nating mga something sweet or mga ano, ah, uh, yung minsan gusto natin na ano, gusto natin na tumikim ng mga parang mga kutkutin ganon. So ayan, ito po yan, i-share ko sa inyo. At ayon, ito naman ay sabi ko nga, ito ay ayon sa mga nakalap ko na mga uh, about sa mga pwede at hindi pwedeng kainin na mga diabetic persons. So ito guys ay ang mga nuts. Yan, yung mga nuts yan, kato, kato, yung mga, yung mga nuts nga na mga pwedeng kainin ng mga diabetic person. So number one yan, yan. Kung kayo ay kung uh, kung kayo ay may budget-budget, ay ito, ako ginawa ko ito, mga ilang, ilang, naka, nakailang pack ako nito. May kamahalan nga lang talaga itong mga nakalap kong ano na ito na mabilis makapagpababa ng um, blood, uh, ano to, <laughs> blood sugar guys. Ayan. Ito, ayan, sinulat ko, almond.
Eh, mahal di ba guys? Pero syempre, una, hindi lang sa masarap. Pero yung health benefits po nun ay napaka taas ng ano, ng ano, ng almonds na yan. At ito healthy fats, yung kasi siyempre may yung pinakang ano niya, yung fats niya, healthy po and and low uh, sa glycemic, yung ano siya, ano, yung parang kumbaga parang yung sugar, amount of sugar, yung amount nung tamis nung nung ano na yon um, ng almonds ay uh, mababa. Ay, kaya kayang-kaya, oo, pwedeng-pwede nating kainin sa mga mga diabetic person. At number two ay walnuts. Ito nga lang talaga guys ay super mahal. <laughs> Ay kaya uh, pero siyempre kung lalo na may mga kaya-kayang laging meron madudukot, meron in-order sa mga online, why not, diba? Uh, yan, walnut guys. Ay, alam niyo guys yung walnuts, ayan, i-search nyo na lang yan. Yung mga hindi po nakakaalam dyan. Pero madali naman yan maano. Mag-search kayo sa mga online, mga na, sa mga online na ano, at orderin nyo na. At ang number three guys, eto, ako bumili talaga ako nito. Ah, uh, medyo din may kamahalan. Kaunting piraso o ilang piraso ay medyo may kamahalan. Kasoy guys, yan. Kasoy ang number three. Actually, lahat sila mga mahal. Pero, since ang madali kong orderin, at sabi ko, nabibili dito sa mga grocery dito medyo malalaki, ay may nabibili ng ganito na, uh, sa kami sa may dumadaan. Nasanay na ako, bumibili guys ako twenty, kumbaga katulad sa mani na sampung piso, kumbaga yun naman ay twenty pesos. Parang kumbaga kasing dami. Yung sampung piso na mani ay katumbas na ng twenty pesos na kasoy. Ay, pero siyempre, hindi ko ipagpapalit ang kasoy. Una-una, masarap. Iba ang lasa nun kaysa sa normal na mani na, no? At, uh, siyempre, yung health benefits nun. At yun nga ang ano nun, pinaka-ano, ay ang walnut, ay ang walnuts, ang kasoy ay nakakapagpababa po ng ano. At nakailang pack nga ako niyan, umorder ako sa online, and then pumunta ako sa isang grocery na kilala dito, ay merong tagpo forty-eight. Ah, para lang siyang, ganito lang siya <laughs> guys, kali, yan, ganito lang siya guys, kaliit. Pero ay, yun, ah, hindi siya mapuno. Ah, pero at least, ah, siguro, hindi, limot ko na kung ano pag, <laughs> limot ko na kung ano, ah, yan, parang ganyan lang siya guys. Yan, ganyan lang. Pero, siyempre, hindi talaga puno. Eh, kung pupunuin ito, di mahal din. So, ayun guys, it, ay, it's almost fifty pesos lang naman yon. So, sabi ko, Hindi ko naisipin yung presyo. Ah, ano naman, ah, iniisip ko lang ngayong makakatulong sa akin. Kaya talagang double ako ano nun. Uh, anin ko yung ano, yung fifty pesos ko, ay ang katumbas nun pag ako nagpa-doktor, ay di, ano, di. Ah, so, ayun, ah, wag po tayo magpakatipid pag alam natin na kaya nating, ano, can afford tayo natin bilhin yung mga, yung mga pwedeng makagaling sa atin o makatulong sa atin na bilhin po natin yan, di ba? Ayan, ah, pistachio, another mahal po ito. Pero siyempre, eh, sabi ko nga, parang ako sirang plaka, bilhin natin yan kahit kunti at least makapagpaano tayo. Madukot-dukot natin ay malakas, malaki ang maitutulong nun sa ating, ah, sa ating blood, uh, sugar, blood sugar. Ayan, kasoy, wolf, uh, almonds, ang mamahal ito guys, pang mayaman nga ito. <laughs> Kasoy! Ay, ano nga ba? Ayan, ano tayo, ulitin natin ay almonds, walnuts, uh, pistachio, kasoy, ayan. Alam niyo po yung, ah, yung iba hindi alam, ah, kasi minsan nag-, nangangain ng pistachio. Ito po yung para siyang, siyempre nuts. Ah, yung may balat po siya na makapal. Na siyang para kumbaga, yung puti, puti o cream din yung pinakambalat niya. Pero isang buti lang na, eh, siyempre ganun, bilog. Ah, malak, nakabuka na po siya. Yung iba hindi gaanong nakabuka, kaya <laughs> medyo mahirap siya i-open. Pero sa uh, grocery po marami nun. Meron din po, po kayo mabibili ng isang pack na gano'n. Depende sa grams kung ilan ang ano. At uh, tikim-tikim tayo kahit paano naman gano'n na alam natin makakatulong, di ba? Ayan, pistachio, ito po ay pag nakabuka nga na yon, makikita mo green yung kulay ng laman. Yung, uh, yung normal naman is brown, di po ba? Ah, brown ba? Yung, hindi, ang tawag doon, parang maroon, di ba yung mani na ano, paghilaw? Ayun po ay, ah, may balat pa din yon. Ah, i-search niyo po sa mga hindi nakakaano, kakatikim pa nun, pero try niyo po yan. Ayan ay lagi kong kinakain nung ako nasa abroad pa. <laughs> At, ayun nga, minsan bumibili ang anak ko. Ay, syempre, kumakain tayo. At minsan din nakakabili ako. At eto guys, ito hindi ko kilala. Since ito ay, ano nga, mm, ano, hindi ko pa nakikita itong hazelnuts. Ayan, sino po? Shout out kung sino may alam nito. Yun, makikita nyo naman ito sa mga supermarket na malalaki. Ayan, supermarket nga. <laughs> Ayan. And pecans, hindi ko din po alam ito. Sorry, ayan. Siyempre, ito nga po ay nakalap ko lang din na magandang kut-kut-kuti natin kaysa kornik na ang ating anuhin ay masama po yun. Kornik eh, mais nga po, bawal nga po yan sa may mga diabetes na as in. Ano? At ito, Brazil nuts.
Look like, look alike ng jack, ano, ng jackfruits, nuts. Ay, ito yung look alike daw yan. Ah, masisearch niyo naman po yan pag sakaling gusto niyo talaga anuhin yan. Yun yung para daw yung katulad ng uh, lang, buto ng langka. Ayan. Ano nga ba yung parang buto ng langka ni? Parang nakakita na nga ako noon. Hindi nga lang sa abroad. <laughs> Ayan. At yun nga po pala yung walnuts nga pala guys. Ay, ay good for our heart. Ang walnuts. Ang sarap nun guys. Try nyo mag-order kahit sa mga online ng mga ganong mga nuts na oo, hindi pangkaraniwan at sa, sa may mga pera-pera lang ano. Pero ang isipin natin, asadyain po natin na tayo ay bumili ng ganon. Para sa ating kalusugan ay tayo isa sumadya ng bumili ng mga ganon mga pagkain na huwag natin isipin, <laughs> ay mahal ang unti niyan. Ay, eh, yung unti na yon, yung quantity po na yon, ay malaki ang tulong sa atin karamdaman. So ayan, <laughs> guys, thank you so much. At sana ay may natutunan kayo. Sana ay share ko na naman. <laughs> O, di ba? Ayan. Thank you for watching and God bless everyone. Stay connected guys and follow, follow me talaga. And paki kalembang na lang po na aking bell nga pala dyan guys para at least sa tuwing ako ay mag-upload ng video ay malalaman nyo or manoto-notify kayo sa mga kaganapan sa channel ko. Thank you so much guys and God bless everyone.